Hello everyone. Naku guys, nababahala na sila sa kautusan ng Supreme Court tungkol sa impeachment case ni V P Sara, 'di ba? Pinagpapaliwanag yung Kamara, 'di ba? Kung kailan dumating yung first, yung second, yung third impeachment. Naku guys, grabe. Ito si Leila de Lima guys, nababahala siya sa kautusan ng Supreme Court. Eh, kung wala naman kayong tinatago, wala naman kayong nilabag na batas, wala naman kayong, alam mo yung questionableng mga ginawa diyan sa impeachment case na yan, ay bakit naman kayo mababahala, di ba? Kaya guys, ito panoorin natin.
Rosalie, bakit nagpahayag ng concern si Congresswoman De Lima sa direktiba ng Korte Suprema?
Ella, nagpahayag ng pagkabahala si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima sa direktiba ng Korte Suprema sa House of Representatives kaugnay ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Karamihan umano ng direktiba ay nakapatungkol sa Kamara. Kwinestyon ng inaasahang uupong House Prosecutor sa paglilitis ni V P Sara ang order ng kataas-taasang hukuman. Tanong din nito, hindi kaya sumobra ang pakikialam ng Korte Suprema sa proseso ng impeachment na nanggaling sa House of Representatives? Ilan sa
'Pag ano, 'pag alam mo yung 'pag kinakampihan ng Supreme Court yung totoo, yung batas, yung kon- konstitusyon, ay sasabihin nilang sumusobra. Pero si pero 'pag alam mo yung palagay mong sila yung pinapanigan ay justice is served, grabe, <chuckles> 'di ba?
Pinasusumite ng Korte Suprema sa Kamara ay ang status ng unang tatlong impeachment complaints na inihain ng private citizens laban kay V P Sara, ang eksaktong petsa kung kailan ini-endorso ang mga ito ng House members at kung may kapangyarihan ba ang Secretary General na magpasya kung kailan i-endorso sa House Speaker ang anumang impeachment complaint. Nauna nang nagpahayag ng kahandaan ng Kamara na susunod sa utos ng Korte Suprema kaugnay ng mga petisyon laban sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Samantala, naniniwala naman sina Manila third District Representative Joel Chua at Bicol Sar- Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na hindi dapat maging dahilan ang resolusyon ng Korte Suprema para i-delay ng Senate Impeachment Court ang impeachment trial. Umaasa rin silang maglalabas ng desisyon ng Korte Suprema pabor sa mga miyembro ng House of Representatives na nag-impeach sa Vice Presidente bago pa man mag-umpisa ang paglilitis. Balik sa iyo, Ella.
Oh, 'di ba? 'Pag ano, 'pag pabor sa kanila, eh, mabuti. 'Pag hindi pabor sa kanila, eh, sumosobra, kung 'di man 'di naman kaya nakikialam. <chuckles> Alam mo yun, sa katulad kay nangyari kay 'di ba, kay Sam Ombudsman Samuel Marites. Grabe talaga 'tong mga Ano 'to, sobrang mga negativity, sobra na talaga yung negativity ng mga tao 'no, grabe. Kung sana lang ay magpatigbabaw yung love for the country, love to everyone 'no, sa gobyerno natin ay naku talaga sobrang sagana, sobrang unlad siguro ng Pilipinas. Alam mo yun? Pero yung impeachment na finile kay B B M, wala man lang pumansin, 'di ba? Grabe. <chuckles> Hindi ko talaga ma-imagine yung mga pangyayari 'no? Grabe talaga. Kaya guys, anong masasabi niyo tungkol dito? Eto guys, panoorin natin yung reaksyon naman ni Topacio, Attorney Topacio tungkol dito. Eto, panoorin.
Itong si Manang Leila, dumali na naman eh. Manang Leila, ay huwag ka na kasing magkunwari na ikaw ay legal luminary, di ba?
Hmm.
Tinutulig sana naman ng Korte Suprema.
Ay, grabe.
Hmm. Bumanat na naman ng kengkoy si dating senador at, at dating bilanggo. <laughs> At ngayon ay congressman at proud member ng prosecution panel.
Grabe.
At
Grabe 'no, ngayon ngayon ko lang din naisip, ngayon ko lang narinig na merong, alam mo yung tumitira sa Supreme Court. <chuckles> Grabe, ah.
bumanat na naman itong si Leila na sabi niya, overreach daw. Pagmamalabis daw. Alam mo, Jubes, hindi ko nga <laughs> maintindihan si Manang Leila eh.
Opo.
Kasi ang ilusyon niya siya ay legal expert.
Ah.
<laughs> Ang ilusyon siya na nasa isang universe siya. Parang yung Marvel Universe, di ba?
Hmm.
Di ba may multiverse yun. <laughs> Yung mga D C Comics, yung Marvel, baka ang tingin niya sa sarili niya ay superhero siya.
Oo. Ay.
As super heroine. Hindi yung heroine na kwan, ha, na yung hinihitit, ha. Oo, iba yun. Yung mga ganyang mga tao, yung mga illusions of grandeur, na akala nila sila ang pinaka, pinakamatalino sa mundo, pinakanakaalam ng batas, the rules do not apply to them.
Correct.
Marami pong mga dilawan na ganyan, katulad ni Risa Hontiveros. Ayan.
Naku, sorry po.
Anyway, umag, um, Lunes na Lunes ay nagbumanat na naman ng kengkoy si dating senador at, at dating bilanggo.
Ang bait talaga ni
<laughs> At ngayon ay congressman at proud member ng prosecution panel.
Grabe.
At bumanat na naman itong si Leila na tinutulig sana naman ng Korte Suprema.
Ay, grabe.
Hmm. Ano ba naman yan? Sabi niya,
Ano ba naman yung mga justices sa Supreme Court natin, grabe. Makinig naman kayo kay Leila de Lima. <chuckles>
overreach daw.
Pagmamalabis daw yung ginagawa ng Korte Suprema na humihingi ng impormasyon sa House tungkol doon sa proceedings doon sa impeachment.
Proceedings lang yung
Oh,
Oh.
hinihingi, ah, proceedings lang.
teka nga muna, paano naging overreach yun? Etong si Manang Leila, dumali na naman eh. Hindi bali kung tama lagi yung basa niya sa batas. Eh, sa lahat ng nakikita ko ay puro mali yung ginawa niya.
Opo.
Oh, oh, umpisahan natin, Manang Leila. Ay, huwag ka na kasing magkunwari na ikaw ay legal luminary, di ba?
Naku.
Mm. Unang-una, yung H D O mo sa yung, yung pag-issue ng H D O noong twenty eleven laban kay dating Pangulong Arroyo.
Hmm.
Di ba dumating tayo sa Supreme Court, ikaw ang nag-argue doon. Gina-justify mo that the, the Secretary of Justice has the authority to issue hold departure orders. Anong sabi ng Korte Suprema? Mali ka! O, mali ka, sabi ng Korte Suprema.
Hmm.
Olats ka, Leila.
Gano'n?
O. Ngayon, nagyabang ka pa. Etong si Manang Leila, grabe eh. Basta siya ay nakasandal sa poder. Mm-hmm.
Yun lang.
Akala mo eh kung sino na. Kita mo sa asang hukuman na hindi niya sinunod. O, di ba? Nagkaroon tuloy ng reklamo sa kanya for contempt.
Oo.
O, dahil hindi niya sinunod yung order ng Korte Suprema.
Supreme Court.
Hmm.
Ay.
Yan, isang... Noong siya ay nagkakaso ng drug trafficking, anong ginawa niya? Kinwestiyon niya sa R T C, pumunta siya sa Court of Appeals, umakyat pa siya sa Supreme Court. Yan ay klarong-klarong forum shopping. Oh, alam mo, Jubes, hindi ko nga <laughs> maintindihan this kay Manang Leila eh.
Hmm. Opo.
Kasi ang ilusyon niya siya ay legal expert.
Hindi po ba binago na kaya niya yung batas? Baka gano'n na ho nangyayari. Sabi ng mga netizen.
Hmm.
Sabi niya, ba't 'pag si ano daw, si Ma'am Leila ang nagsasalita, parang iba na yung batas kesa dun sa dati niyang inabutan na batas.
Eh baka nasa, in her mind, eh, she is in another universe.
Ah.
<laughs> Nag-ilusyon siya na nasa isang universe siya. Parang yung Marvel Universe, di ba? Di ba may multiverse <laughs> yun.
Hmm.
Yung mga D C Comics, yung Marvel.
Oo, ayan.
Baka ang tingin niya sa sarili niya ay superhero siya.
Ay.
Correct, siguro sa siguro 'di ba nakulong siya ng seven years, siguro yun pa rin yung <chuckles> nasa isip niya seven years ago. Kaya guys, anong masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day everyone. God bless. Bye.